Yun mga kap, flex ko lang itong ating Lynx Blade, no mga kap, no. So meron tayong dalawang Lynx Blade. Okay, ito yung taper or standard blade mga kap, no. Or yung iba kasi tinatawag to fusion blade eh, kasi medyo iba siya dun sa taper dahil parang combination siya ng fade at saka taper blade, no. Pero sa akin tinatawag ko na lang siyang taper blade. Okay, eto naman mga kap yung ating fade blade. Yan, manipis yan. Oh. So, kung naghahanap kayo mga kap, no, ng uh, pamalit sa blade nyo, no, basta ano, uh, rechargeable, yung walang cordless, eh walang cord. Okay, uh, pwede to mga kap kung standard blade naman eh. Or pwede nyong picturean yung inyong uh, clipper tapos send nyo sa akin para makita ko kung uh, standard yung sukat ng blade nyo at kung magiging compatible itong Lynx Fade Blade natin or itong Lynx Taper Blade natin slash Fusion Blade, no? So direct message lang mga kap para ma-assist ko kayo. Uh, free shipping, cash on delivery via L B C nationwide mga kap. So direct message lang mga kap kay Daddy Barber. Maraming salamat.